Joel, uh, what you doing? Mm. Saan na yun? Ito. Mm. Yes. What do you want? Huh? This is not for you, okay? I will give something. Milk. <laughs> Mm, do you want milk? Mm, milk. Okay. Ikaw din gusto mo na milk? Mm. Okay. Wait. Milk. Oh. Ayan na. Kumain na kayo dyan. Daming langaw ah. Ayan guys. Maga-maga malamig. Matandaan yung langaw. Ayan. Wala pa yung iba. Mamaya darating na yung mga bisita ko. Kaya mabuti pa yung mga pusa, mga bisita ko. Ayan. Anong ginagawa mo dyan, Bob? Bob, what you're doing there? I know that. You wee-wee. Bob, come here. Don't be jealous. Come on. Bob, come on. Come. Come. No, this is your ano, brotherhood. Brother, sister. <laughs> She's doing something ano pala, wee-wee. <laughs> Galing, no? Gagaling mga pusa. Eh, si Bob, yan yung alaga namin sa bahay. Yung nanay niya, si Storm. Ito naman, mga isa lang din mga ama. Ayan, nanay, nakailang anak na yan eh. Pag-ipunan ko yung ano niyan, yung papakat ko yan pati mga lalaki. Eh, kasi dito sa Saudi, ang bawat ano ng kat ng, ng lalaki, four hundred fifty S R. Eh, dalawang lalaki, tatlong lalaki na nandito. Kaya yung mga tatlong lalaki na nandito, yun yung ipapaano namin, ipapakapon ko. Ayan. Ayan. O, kain lang kayo dyan, ha. Okay, bye-bye.